So, mag-unboxing na naman habang naglalaro. Bilisan natin kay mag-starting na ako sa laro ko. Ay, ay, ang kalat ng bahay. Yan siya, doon kay mag-i-start na ang cry. Yan. Puro siya pila-pila. Dati siya ang, ano siya, seventy dollar. Tapos, may, may eighty dollar. eighty dollar ata to eh. eighty dollar ba? O, tama ba? Yun. Ayan, pwede na makita. So, puro black yung binili ko. Parang hindi tayo magbibihis. So, eighty dollar siya dati. Ayan. Parang hindi tayo siya magbibihis. Yan, eighty dollar siya. Tapos kasi ang ganda niya. Puro black kasi nakakapagod mag mag-washing. Yung washing na magkukupas-kupas. Kaya lahatin ko na lang siya black. Para parang hindi na tayo nagbibihis. Puro black na lang.